Yung hamog na nakakarating dito. Ganda, no? Kailangan magpalit tayo ng battery. Hello, sir.
Good morning,
Good morning.
No, paspas mo. Naka, nakamotor nga na, sir. Mabalin ka maki-combine ko yung kayat da.
Oh.
Wen, kurang mo dagiti Japan nga dagiti.
Mabin? Ang kaya kalay. <laughs>
Dagiti lata na, sir. Naka, oy, nakamotor.
Nagkila, nagkila sa manoda na.
Uh, so ti pagsisiran no de parti guide.
Ay, win, sir. Win, makikira klanan, kanyada.
Oy.
Awan, sir, solo kami. Awan, ti maawis ko. <laughs> Madida ka ti magna.
Ilista tinagan tayo pero doon.
Palista kayo to sir, ta. Agkakadwa tayo, ano may makigrupa kanya yo.
Jay pa. Oy, beto na eh.
<laughs>
Eh, lista mo amin na gamay.
An, ura
Walo ko na.
So, ganun yung ano yung procedure dito.
yung manual.
Kailangan every group meron silang tour guide. So, ibig sabihin, babayaran mo yung tour guide.
sixteen eggs.
And kahit na ikaw lang mag-isa,
Okay ah.
kahit ikaw lang mag-isa, kailangan magbayad ka ng tour guide.
Uh,
So, ngayon makigrupo ako sa kanila. Ilang?
uh, the environment eh.
Ilang? Ay, sige, dito dyan. Ganon. Taga rito yung mga kasabayan ko kaya medyo makalibre tayo. Eh, mahal din ang bayad ng ano, ng tour guide. Sa seven fifty. Ay, eight fifty. Hello, shout out.
Opo.
Mag-hike tayo.
Vlogger po kayo, kuya?
Oo. Naubusan lang ako ng sticker, bibigyan ko sana kayo ito.
Kaya.
<laughs> Ay, may pinagawa ko kaso dahil sa election di nila nagawa.
Oo, doon sa printing.
Kaya, pero ito yung channel ko.
Hindi.
Listahan nyo na.
Ah, sige, sige.
Sure.
Para ano.
Kailan na namin mapapanood to kuya?
Sure ba yun? Ano nga?
Ah.
Kailan namin mapapanood?
Sige lang. Para taga Bagyo ak.
Ah, Bagyo.
Ayun, Bagyo vlogger ak.
Ay, bago kayo, Bugyas ka.
Ay, Bugyas. Hindi, kasama mo. Tawa na ako, sabli. Ano makamuwi na. Malala baterya ko ni.
Kan kanay ka kan?
Ha?
Kan kanay?
An?
Ay, ano ka?
Ilocano Mountain Province ni ko, mother ko.
Ah, ito, Mountain Province.
Eh, Busaw. Busaw ni mother ko.
<coughs> Ay, basaw.
Ito yung mga tungkod na pwede mong gamitin pag mag-hike ka.
Jay, kubo-kubo, Jay.
Naka-ready.
Deta ni. Nayon na.
Yes, then, dadaan kami ng hanging bridge.
Cellphone ko.
Yun.
Di ba? Ako na, ano kumukuha ko panawan din motor ko na eh.
<laughs> So sila yung mga kasama ko.
Hi!
Shout out, shout out.
Shout out!
<laughs> Taga si taga Cervantes Ilocos Sur.
<laughs> Cervantes.
Mga sa kanila ako nakigrupo. Solo kasi ako ngayon. Yun nga, sabi ko kanina. So kailangan makigrupo para maka-share sa guide. Kasi kahit na ikaw lang mag-isa, kailangan may guide. Ang ganda oh. Oops, may naliligo dun. Mga chicks. Yun. Kang kayo kung may sticker yan, naibusan eh. So nga.
Hindi pa ka. Ano din ko sa Rudy. Ray mo. Ito madagdag ka. Ni ukurain ko di oh. Ay adi mat maan ano di motor na ti.
<laughs> Adamo tagbantay jay.
Damot security jay nga pulis. Ore banbantayan na di jay. Mapulito na ta. Vlogger kayo, sir?
Wen. Ada sti aw naibusan lang ti sticker kang kayo kumaya.
Mm.
Naman naka ati sticker ko diyan ti likod ti motor.
Yan ang ah, sikat tour guide ni.
Wen.
Awan ng kanya ko. Anak nagnag na nalipatan mo. Anak ko iti dinagnag na ha.
Nalipa.
Ay di ka napas na nagnag na.
Kanayon kay Toy.
Haan mo sir?
Adda may sa oras na di ay.
Awan sir?
Ah. Kaya pa ila tilakay nga ro di ay.
Ay, good sir.
Okay, may baon akong tubig ngayon. Yung mga nakaraan na lakad ko, hindi ako nagbabaon ng tubig. Ngayon, meron na.
Ay, gala, mas down, dakal taban.
Wala yung iba. Nahuli. Mabilis maglakad yung mga yun.
Sayang di sa kaya. Kaya. Hindi na ibayad. Wala ko kumaya. Sama lang walo kami yan.
Hindi ako napagdala ng tsinelas.
Ano din niya nagbuti-buti.
May dadaanan pa palang river. Kaya pala puro sila nakatsinelas. Bale, medyo flat. Flat yung daanan. Parang may dadaanan pang hanging bridge dun. Oh. Pangalawa. Pwede na yata itong anihin eh. Kasapatos ako. Yung sinamahan ko nakatsinelas. Takbo. Takbo tayo para hindi na mahuli. Naiwan na. Mahaba-habang lakaran to. Wala. So ito yung ito yung river, ito yung dadaanan na. Wala. Magtatanggal tayo ng sapatos nito. Kasi pag natuyuan, tapos pagbalik, dadaan din dito, mababasa rin. So kailangan magtanggal tayo. Okay yun. Hop. Hala. Ayun. Nabasa na yung pantalon ko. Okay lang. Okay lang yan. Yeah. <laughs> Malalim. Ay, naunag mo't gayam. Malalim. Ay.
<laughs> Napasubo, nag-aantay sila. Kaya sana sinulo ko na lang yung tour guide. Madi, pinaglak. Naunag. Ha? Yun. Ah. Magsasapatos ako, mababasa rin. Ah, malalim pala. Ayun na. Ah. Kaya pala sila nakatsinelas lahat. Ayun, mababasa pa rin. At L C D. Alain tako. Ayo, naunag dyan na pagnak. Pwede siya kain tani. <laughs>
Taga ano kayo sa?
Diya, bagyo.
Ay, ano.
Ayun.
May may isang walang sa.
Ayan. Adulat tamo mapapandya, uri no. Weekdays ah.
Ay, ano sir?
Samantala man, baka awan ko nakta. Weekdays ang uh, bakasyon. Yung pala yung mga jeep kanina. Merong certain area na bababaan. Doon kanila kukunin ng jeep. So, ang charge nila roon is two hundred fifty per head. Hanggang doon sa parada natin ang motor. Malayo na sila. Habol. Habol. Pahinga mamaya. Wala pa yung iba. May pahingaan dito.
Yun o. May kantin dito, pahingaan. Pakda. Ah. Whew. Kaya! <laughs> Oh, at least maayos na yung daan dito. Akyat nga lang. Bilis nila. Ayun yung mga price. Akyat pa. Kala ko wala na. Okay, dalang kami. Ginagawa pa lang ah. Makidalang kami. Hindi, nagbayad mo dito. Welding machine mo.
Okay sir, thirty minutes pa eh.
Okay. Ah, di balik ta. Dati titapaw. Dito tayo mga kabawi, puro pababa na.
Same.
Ganda na.
Bubulaga.
Na-open?
Mm-mm.
Ganon, ganon yung sasakyan mo patawid. Kabuscalan.
Nauna tayo mga kasama natin.
Dapat malakas ang loob ko doon. Kaya isa-isa lang kasi yun eh. Yari na ito yung paakyat mamaya. Ah, okay lang.
Kaya?
Mga kasama sa likod.
Walang pahinga. Pabalik mo, magpapahinga ka.
Parang mauulap ako.
Wala, pagod yung videographer kaya hindi makapagsalita. Ah.
Jeff, ganito lang din style ah.
Doon. Ah.
Oh,
<coughs> Ito na naman ang mahirap mamaya pagbalik.
Basic na lang sir. Pag, pag pabalik ko, kina, pag kinaya mo papunta, kaya mo rin
Basic na lang ano.
Ba tayo, di ba?
pabalik.
Madaming tao, sir.
Tara sir, balik tayo.
Ay, madami!
Balik na tayo.
Ganito, weekdays?
Tara sir, balik tayo muna.
Madami din.
<laughs>
May sunod pa yan.
Ha?
<laughs>
May sunod pa po.
Ay, sunod pa ba? <laughs>
Madami. Akala ko weekend lang ang madami.
Sir.
Mas madami ang distance between.
Ingat po tayo dito mas madulas.
Ha?
Medyo madulas po dito sa baba.
Ano nga doon? Yung di pa pinipinis yun. Doon ba nang si Manang Maymay? Kaya ni Maymay. Oo. Sino nga Maymay? Si Bang Salaw? Sino yung Baglam?
Ito ang medyo madulas pagbasa.
Maunang sir.
Ay, Adidas.
Mag-hydrate lang ako.
Ay, siya. Yan yung tubig na nasabi nila na, na naiinom.
Ah. Naiinom opo sir, yan po.
Oo.
Naiinom pala siya.
Na ano na siya. Sa taas.
Umihi ako kanina.
Galing lang yan sa taas eh. Yan.
Umihi ako kanina ate.
<laughs>
Pinainom ko.
Oh, ayun na, oh, ang lakas.
Wow!
Uh, ang ganda.
Okay!
Ano pala yung falls? Kaya po yung bungad. Ay,
Ayun, oh.
Ay.
bungad pa lang? Bungad pa lang yan. Basta yung may sikat na picture ako sa
Yung sa taas, kung napapansin nyo yun, oh. Kung napapansin nyo yun, parang parang crying mountain.
Mga falls din po yun eh, galing sa taas.
Oo. So parang yan, yan lang tinatawag nilang crying mountain din sa ano, sa may Benguet. Yun, ang ganda. Ang lakas ng tubig. Para maniwala kayo na nandito ako. Ayan.
Woohoo!
Kaya meron ako mga kasama rito. Mga taga
Um, Taguig po, pero mag-single.
Taguig.
Ilocos.
<laughs> Oh, shout out sa inyo.
Parañaque. Parañaque.
Ano po din, sir?
Taguig, Parañaque. Ako taga Baguio.
Ay, wow. Hello din po, sir.
<laughs> Baguio vlogger ako. Thank you. Go ahead.
Anong, ano niyo, sir?
King Jonatzz. Wala lang akong sticker na ubusan.
Anong name?
King Jonatzz.
King Jonatzz?
Oh, one word yon.
Mamaya na lang, siguro magkita-kita tayo dun sa mamaya.
Oh, doon sa motor.
Para alam
Para makikita nyo yung ano, yung face nyo dito sa Aw Asen.
Yeah.
Yun, ang ganda. Dito, dito, mas maganda. Ayan o. Mas maganda rito. Woo! Sulit ang pagod. Yun. Ang ganda. Then, punta tayo sa baba. Sa baba tayo ngayon. Ganyan yung mga nakikita nyo maliit doon sa tabi ng ano. Ayan o. Yun. Ah, lumabas kami. Woo! Bababa ulit. Doon tayo sa baba para makita natin ang buo. Hala. Wala na yung mga kasama ko. Ah. Ah. Kaya na naman tayo nito mamaya paakyat. Problema ang paakyat. Ah. Ang ganda. Yung hamog na nakakarating dito.
Grabe, mga pamasma. Napigsa. Mapasma ka mo.
Yun.
Hello.
Shout out, shout out kanyayo. <laughs> Nagmayat. Napigsa na na. Di makit kita jib. Post na dumakit nagkapoy nga eh. Whew. Ito daw yung pinakamataas na falls. Kasi ano nga tanga kangato na data? Wen. Ang balita ko one hundred twenty meters. Ayun. Yung mga tao sa baba. Malakas yung hamog niya. Dahil malakas yung hangin. Ayun, ang ganda. Sulit. Sulit yung pagod ng tuhod.
Hop. Hop. Woo! Sulit ang pagod. Ang ganda. Sir, pasuyok man.
Shout out sa vlog mo, boss.
Oo.
Vlog tour.
Ay, sige. Thank you, thank you. Oh, shout out sa ano, mga kasama natin, nakita natin dito sa Asen.
From Cervantes.
Cervantes, Ilocos sur, si Sir Elfer Gadiga.
Hello for Gadigat po.
Ayan, kunin natin dito. Ayun. Okay. <laughs> Ang ganda, nagpintas. Ay, ikot nyo lang.
Okay, let's go. Later again. Yun. Maputik lang kasi talagang malakas yung ano, King Jonatzz.
Ano yung page niyo, boss? Yung pangalan ng page niyo? King, King Jonas?
Jonatzz.
Jonas.
Double Z, J-Las.
King Jonas.
Wen. YouTube ah.
Ano boss?
YouTube yan ah. Ang uh, Facebook. Kita yan ti speaker yan ti motor. Sir, thank you ah.
King Jonas.
Vlogger kayo?
Ah, medyo.
<laughs> Oo naman. <laughs> Nantay si Mingit niya, awan mabayag da. Luwat na naman tayo. Yun, ang ganda. Oh. Okay, so what? Ah, balik na ako. Akyat na ako at iwanan ko na yung mga kasama ko. Para wala na silang problemahin na aantay-antayin. <laughs> Unahan ko na sila pabalik. Okay. Salamat muli sa panonood ng ating uh, mga videos. Shout out ulit sa mga na-meet natin dito na mga kasama. Mga bagong kaibigan. Shout out sa inyo. Hanggang sa muli natin pagkikita. And of course sa lahat ng mga subscribers natin at saka yung mga silent watchers. Laging sinasabi na sana mag-subscribe na rin kayo para lahat masaya. So bye bye. Hanggang dito na lang yung video natin. Ang lakas ng hamog. Talagang inaabot dito, tayo basa. Basa. Yun. Kita. Yun, oh. Okay, bye. Hanggang sa susunod na video natin. Huling sulyap. Ang ganda, ang ganda talaga. Ganda.
Okay, so nandito na naman tayo sa may station. Then uh, another three hours. Let's go, let's go. Sir, thank you. Thank you, mother. Ah. Alam ka na yan. Up. Ah.